Grabe. Everywhere. Kahit papaano. Sa taas pwede tayo ay, hindi na alanganin na dito pala. Oo, kasi magkakaedad yan eh. Yung chili paste kung ano, kung alin ang mas masarap. Yan o yung dati. Kasi bagong recipe to. Yan na mga farmer yan, magandang buhay. Tayo po ay nag-i-spray ng duhat. Oh. Buti na lang, itong nabili ko nagamit. Kaya lang, ayan oh. <laughs> Sobrang haba. Pwede naman yan paputulan, kaya lang sayang. Sayang po, oh. Ang bilis talaga ah. Ang bilis oh. Eh, maanuhan lang po ng konti. Tapos, maglalagay pala ako ng supernet. Yung ano kasi, yung attractant, yung malapot, yung malagkit mga ka-farmer, yung nadidikit sila. Kasi isa din pala sa kalaban ng duhat, yung nanunusok. So, pwede tayo magsabit dito, mga ilang-ilang piraso. Pero yan, mag-spray din po tayo. Kasi sayang po, napakaraming bulaklak. Kung nakikita po ninyo yan, mga puti-puti na yan. Ayan oh, ang dami talaga. Sayang naman. Eh, ba. Ayaw na. Ayun. Pagka ito po ay nabuo, nako po, marami na namang mapapasaya. Kaya lang ito ay mabilis lang. Hindi kagaya ng mangga. Hanggang taas oh. Oh. Ang haba ng ano eh. Oh, nagamit din po yung binili ko. Power spray pala talaga. Oh, pati mangga pwedeng sprayan para mamatay po yung mga langgam. Kalaban din kasi dyan yung langgam. Pero kasama na yung insekto, mga kafarmer. Siyempre. Kahit papano. Oh. Ayos. Ayun, oh. Dami talagang bulaklak. Talagang magsawa ka sa bulaklak. Grabe. Everywhere. Kahit papano. Sa taas pwede tayo ay, hindi na alanganin na. Dito pala, dito ano. Pwede din pero hindi na gaanong abot. Okay na yan.
Punta dito yung hangin. Donel, para isang karga na lang tayo, wala na. Doon pa. Mauubos na eh. Okay na siguro yan. Tapos maglalagay ako ng supernet, yung mga para sa mga nanunusok. Fruit and shoot borer, kalaban din pala na ito. Ganda, pang spray na to. Magagamit talaga. Galing. Hopla! Ba? Loko ka. Ay, ay, ay. Ayan oh. Galing ako ng palengke, sumilip ako mga ka-farmer. Tapos nakakuha ako ng bituka. Sabi ko dadagdagan ko uli yung ano. Nagkamali ako. Pinilit ko po yung nakalimutan kong naarawan na dyan. Nilagay ko pa. Nag-uod. So ayan. Back to zero. Tinapon ko na lang dito pagkain ng hito. Pang fertilize na rin po ng tubig. Sayang. Pero kalahati pa lang naman. Tapos kumustahin natin yung niluluto ni Papa Yam. Pinressure cooker mo ito, Papa Yam?
Hindi naman matanda yung ano. Ang oras pa naman, oh.
Oo nga. Yan lang yun?
Oo. Maliit lang yung dalawa, yung isa malaki.
Ayan lahat yun.
Barako. Pero yung bata pa.
Oo, kasi magkakaedad yan eh. Magkakaedad yung pinakatay ko na yan.
Mukhang malaki yung ano, yung barako ah. Ay, dalawa yata yung lalaki.
Oo, dalawang barako siguro. Basta yung mga puti yan. Meron nga akong nakita sa Florida, 60 pesos lang ang isa. Ang layo naman.
Sa
39 pieces sana yon. Yan oh, mga Kafarmer. Dapat pala susunod natin i-spray dito Magnum na. Kasi pang ay, hindi ako nakabili ng supernet. Yung pala yung inaano ko, supernet mga Kafarmer. Kailangan natin bumili. Sasabi tayo ng mga ilang ano dyan, ilang galon na i-sprayhan natin ng malagkit. Titingnan natin kung maraming mahuhuli, ibig sabihin talagang infested tayo dito. Kasi yun po ang mga nagbutas doon sa ano, sa huling bunga nito. Walang napakinabangan doon. Nasira lang po. Expected ko pa naman marami. So ngayon, gagawin natin, mag-i-spray tayo kahit pakunti-unti. Titingnan natin kasi sayang, ang dami talagang bulaklak. Sobrang dami mga Kafarmer. Ang dami, dami, dami talaga. Kalahati lang nito ang mabuo, eh talaga namang jackpot ka na. Ayan, oh. Tingnan nyo doon, doon. Ang dami. Sa loob, ayan, oh. Sa loob, ang dami. Oh. Ayun, nasa loob. Oh, ayan. Ayan. Oh. Ayun, oh. Sabi ni Nel, may bunga na daw. Ayun yung maliliit. Itong parang cotton, bagong bunga na naman yan. Bulaklak. Ngayon, itong mga parang holin-holin, mas nauna na daw yan. Ito, may nahulog na nga, oh. Oh. Pabulaklak pa lang. Bulaklak pa lang. Ay, hindi, bunga na nga.
Paano yan?
Duhat. Favorite mo dati yan. Tapos ito na yung ano. Ito na yung lamesa. May isa nang dalang ako. Ayun, oh, kapit na naman sa akin.
Anong tawag sa bulaklak na to?
Duhat! Wow!
Saan mo ito nakuha?
Ganda!
Saan mo ito nakuha?
Doon po, sa ano, duhat na puno.
Ah.
Ah, so ito, kasi malalim ano? Nilagyan na po nila ng ano yan. Tatapalan ng ano. Tapos nalagyan ng filling. Ano muna? Wood glue, no? Yung Ulysses, kung alam ko lang na ano, pwede tayo nakipagtawaran doon sa mga natumbang ano. May magagandang puno pa sa nursery na natumba, no? Sayang.
Sa mga daan kuya. Ang daming natumba niya.
Dami, no? Oo. Unahan din kasi. Pabilisan din eh. Paano kaya yung magkuno na ganito? Gaano kaya kabigat?
Bigat yung kuya.
Na?
Bigat.
Nakita mo yung bago kong magkuno ngayon?
Nalaguna eh.
Ha?
Yung maliit lang.
Ay! Pakita ko uli. Alam nyo ba? Si Goma at Home, nanonood ako kahapon. Yung sangkalan ni Richard Gomez, magkuno. Hawakan mo muna ito para <laughs> imagine mo yung lamesa kayang ganyan.
Mabigat kuya.
Na?
Mabigat po.
Oo. Grabe, no? Magkuno.
Ay, yung ano kuya, yung pangano ng bawang.
Kuya, may bala. 5 yata yung kilo ito.
Pangano yung bawang nakalago.
Gandang kahoy na eh.
Laguna.
Gandang kahoy nito. Chopping board din to. Para kung maghiwa-hiwa ka, i-ano mo lang kaya lang ito. Hindi mo pa na, hindi kaya ng babaeng <laughs> buhatin. <laughs> Yung chessboard ko ang iniintay ko eh.
Grinder ako ng grinder.
Ito, wag itong ikalakal. Papalitan lang ni Junjun yan. Magagamit yan sa taas. Yan o, ikalakal tayo. Oh, yung mga pangsisig. Ayan pala oh.
Ay, ganda.
Malilinis naman yan, di ba?
Oo, hinahanap ko dun sa ano, wala. Andyan pala.
Ayos na pala eh. Oh. Clearing operation na naman. Kahit mga kahoy, ang dami din nating scrap ng kahoy, ano? Yung mga
Ang gatong. Marami nang na ano dun sa taas.
dami na nga. Sobrang daming panggatong ni na ano doon. Ni na Poroy.
Puno yung likod.
Mahabol na naman sa akin ito.
Galing oh.
Siyempre yung paa niya nakakakapit din eh.
Tatalo niya sa ano kuya? Sa stainless.
Hindi kaya mamahinga na lang dyan sa puno.
Pwede yan kuya, oh. Yung kahoy. Tapos lipat-lipat mo yan. Kaso,
Kung may bagyo, kawawa naman.
dapat may bahay kuya sa puno.
Oo nga, no. Okay na. Ito, patitigasin pa lang yan.
Hindi malabas pa.
Mahirap din humanap ng akasyang ano, no. Kasi yung loob, minsan may sira talaga, no. Parang design na lang talaga siya. Pero ito hindi nabibiyak.
Yung balat niya ito kuya.
Ha?
May balat sa loob.
Ah, parang yung pinagganunan, ano. So, importante, hindi nabibiyak. Pero matagal na to, ha?
Hindi na kuya. Hindi na mabibiyak yan. Kung mabiyak man yan, nung basa pa siya. Tignan mo yung huli kuya.
Tuyo-tuyo na ito, eh, no?
Biyak yung nandun. Biyak na. Sa gitna pa yung nabibiyak mo. O baka matanda to kuya.
Humihiwa.
Kaysa dun sa...
Hindi. Kasi diretso. Isa pa sa mga ano, kung bakit hindi bumibiyak. Diretso siya. Pero pag medyo pa ganon, dun nadadali. Tsaka medyo makapal to eh. Hindi basta bumiyak siguro. Eh, nasa taas niya.
Doy!
Tikman nyo yung chili paste kung ano, kung alin ang mas masarap. Yan o yung dati. Kasi bagong recipe to. Ito yung ibabandera natin.
Sabi ko
Ito kuya.
Ha?
Ito kuya.
Ha?
Yung una mo kasi kuya, matamis.
Besibas na ang goy-goy.
Yan, anong lasa?
Tama lang kuya.
May nilagay ako dyan na ano eh.
<laughs>
Pampalasa.
Ah, goy goy.
Besibas na yung Jun.
<laughs>
Wala na ano yan. Sili kay Sharon ni kay Bibi. <laughs>
Ah.
Ay,
No? Medyo dry itong ibang kaldereta ni Papa yan, ma'am.
Mga napasag.
Tingnan mo yung ano dyan.
Wala nang balikan nito.
Sarap na. Manyaman ito. Mama.
May special participation niya lang ngayon. Oh, may ayuda pala habang kumakain.
Mas maya. Naka.
Oh.
Sarap daw ko.
Ha?
Sarap daw. Gani ka ah. Nakaliputan mo muna. Ah, paano yung mapatas eh.
Yan ang ititinda natin.
Ah, minik.
Ay, sorry.
Ah.
Ano mo ba riya?
Ha?
Sarap daw.
Bigyan mo kaya Carolina yan.
Ay, wag. Mas masarap talaga ha. Kahit, pero ako nasarapan talaga.
Ang manyaman.
Kita pang kaldereta, chili paste na yun.
Ba. Carolina kaya, gawin mo ganito kaya.
Ay. Ah, hindi makain.
Isang kilong garlic tapos
Do.
limang Carolina.
Pampatawad pati pusa.
Sarap. Ayan, ito na pala yung ayuda oh. Salamat Kafarmer. Yung pumunta nung linggo ba? Ah, Sabado.
Linggo-linggo.
Linggo kuya.
Ah, linggo. Yung pumunta din kay Junjun. Kasama ni Hand E Money.
Hindi
Ayan. Tamang-tama, anim sila. Grabe, sarap ah. Sarap naman ha.
No.
Ano?
Ah.
Sarap ang kain ni Dex ah.
Chay. Eh, alam mo yan, mama.
Approve. So panel, ayun na. Pasok ko na at sayang ito. Yan, approve po yung ating bagong recipe ng chili paste. Masarap mga farmer. Kaya lang pag nagkainan na, gusto ko ito din ang ihain. Plus, meron tayong available na for sale, syempre. Kung ito nakalagay doon sa lamesa, matitikman ninyo. And then kung gusto niyo mag-uwi, meron tayong for sale. Ayan. Sarap. Ay, ayan mga ka-farmer, pagtapos natin kumain, ayan. Dumating na pala yung host na in-order kong ganyan mga ka-farmer. Doon ko patatakbuhin yun. Kaya lang ngayon, pupunta po kay Rodel dahil may promise ako sa kanya na iba-vlog ko yung ginawa niyang rest house na Ano, maraming PVC panels. So ayan, para may ads na naman siya sa YouTube mga farmer. Pwede niya din naman i-share yun sa kanyang FB page ano. Ayan. Tapos nagpatubig na pala ng palay. Ayan, Tatay Bong, dagat na mga <laughs> farmer. Pero anuhin din daw yon, isasara din uli. Tapos after ilang days, eh pwede na tayo mag-abono. Yun naman ang hinahabol ko, na makapag-abono ng medyo mababa ang tubig, hindi bahang-baha. Tapos mag-i-spray kami, magsasabay-sabay eh. So yung papaspray ko baka mauna ng kaunti yon. Tapos problema kasi magpo-fungicide pa kami after, siguro after a week na nung abono, kasi hindi pwedeng ayan mga ka-farmer, may natutunan din ako, hindi pala pwedeng pagsamahin yung kunyari nag-spray ka ng may zinc, tapos eh, nag-abono ka naman ng may potassium, phosphorus, magkalaban pala yun. So it's either unahin mo yung isa, unahin mo din yung isa. Medyo hindi daw pwedeng pagsabayin magkalaban. So yun po ang ano namin, yun yung aming gagawin. Tapos ayun yung mga kalapati natin, hindi ako makapag-vlog dahil busy tayo mga farmer. Wala din akong maisingit pa. Siguro pagka nag-training na, bala kong ipa ano ng kaunti yung ano, yung nasobrahan kami sa trapdoor. <laughs> Hirapan pumasok yung kalapate. So gawa natin ng paraan yan pagka ano na si Junjun medyo maluwag, para pagpasok nila mabilis na lang ano. So isa din sa mga mali ko, ayan, eh hindi ko sila ginugutom. Marami, maano talaga, kailangan talagang bago mo madisiplina daw yung kalapate, gutumin mo muna mga farmer. So yun ang ating gagawin ano. Kailangan gutumin muna para mabilis po ang pasok. Ayan. So tapos na naman ang mga karera. May mga nanalo na. Ayan, Russell Baldago nanalo. 1 million yata yung kanyang napanalunan. Nakita ko din sa Facebook yun eh. Tapos sinend din ni Ka-Farmer Randy Meneses. Ayan, brother, sabi niya malupit talaga. Sabi ko, oo nga no, galing. So, Hakot Award. Malupit talaga. Galing, galing. Ano kaya sikreto? <laughs> Sabagay, trabaho niya na yun mga farmer. Yun yung ginawa niya. Actually yun, nag-abroad yun. Pero ang trabaho niya ay mag-alaga ng mga ibon ng mga Arabong mga big time. So, ayun, nakaka-inspire, di ba? So, ako naman eh, nag-i-enjoy lang sa ganyan, no? Kaya lang kinakabahan ako yung ating ibang pusa, dumadami na mga ka-farmer. So, Medyo nag ano na sila ha? Medyo umuusog na sila ng kaunti. May bagong pusa na nakapasok na sa loob. Kaya dapat lagi na nakabukas sana yung pinto na yan dahil nga yung hangin gusto kong pumasok na gano'n. Problema ay itong pusa mga farmer, may nakapasok na doon. So nako, sabi ko, kaya sinara ko na. Ayan o. Lagi na nakasara ngayon. Kaya lang yung ibon naman pumupunta doon sa ano, sa baba. Ay pumasok. <clears throat> Ito okay na pala ito. Iya, ano na lang, wood stain. Ano kaya ang diskarte ano nito pa? Ay, hindi. Yung itim na ganun ano. Eh, song magaling sa ganyan. Yung cabinet na naman ito ah. Ayan mga ka-farmer, abangan niyo po ang ano natin. Excited na rin ako makita kung ano ba yung ginawa ni Rodel na ano, parang rest house din yun. Pero sa ngayon daw ay pang personal lang muna. Parang bakasyonan niya din lang mga ka-farmer o ano. Pero malapit lang sa bahay niya. Okay. So ayan si Papa Yam namitas ng ano doon. Sumilip din si Papa Yam doon sa taas. Bukas na tayo mag-vlog doon sa taas. Tapos sa ano ba, bibili na rin siguro tayo ng stainless na lababo. Ayan, yung buho, ay yung ano, bolo, mamura lang pala. Ito yung pusa mga ka-farmer, sinasabi ko sa inyo. Kailangan iligaw na yan. <laughs> Baka magsisi tayo. Ayan. So ayan mga farmer, tapos na naman tayo at bukas silip tayo sa palay. Gusto ko po kayong bigyan ng update dahil ako ay sinishare ko po sa inyo at ako'y excited sa ano, nag-enjoy ako sa pagtatanim po nung ano, yung pagpapalay natin ano, ako'y nag-enjoy at excited po akong makita na alam niyo na yung maganda yung labas at hopefully ay mas maganda po yung anihin natin ngayon, no? SL19, kasi mas may dinagdag pa po tayo na mga sa protocol ano, na mas mapapaganda natin yung ano ng palay, yung bunga, at the same time yung bulas ng palay, ano. At the same time, ito pa ay ngayon makukuha na natin ng saktong-sakto yung top dress na which is napaka-importante sa palay mga ka-farmer. May technique na pala doon na mabilis mo nang malaman. So ngayon excited na ako. Mag-umpisa na tayo 40 days after ng sowing ay aabang na tayo mga farmer. Tatimingan natin ng eksakto yon. So ayan, may bago din akong program sa pag-abono ng top dress. Baka unahin na natin yung urea, yung nitrogen, and then after a week doon na natin isusunod yung potassium, pampabulas naman mga farmer. Unahin muna natin yung pamparami ng bunga, and then after a week doon tayo sa ano, pampabintog. Ayan. Tingnan natin kung mas maganda. Sana wag naman tayong ano ng kalamidad. <laughs> Nakakatakot. Makapal pa naman yung palay. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.